Ayan mga kasiko. Talagang may bomba na kami dito sa kuwan namin, oh. Sa kubo namin. Basak. Ayan oh. Bagong-bago kasiko yan, bagong-bago.
Si Boy Tubiro.
Oh. Shout out sa inyo. Shout out dyan kay Brad Big Big. Yan oh, sa Canada.
Yan na, okay na yung ano niya.
Yan, okay na yung kuwan natin, Brad. Oh. Tanggal na yung kulang na kulang dito.
Okay na kayo. Maraming maraming salamat sa ano dyan.
Oh. Kulang na to, saminto na lang kulang nito, saminto.
Kuminto sa kubo.
Oh.
Kubo. Kubo.
Saminto sa kubo. Yan oh, dahil sa Martes, magda-direct na tayo dito sa area natin.
Sa aming basakan. Walang tubig. Libre kayo.
Ayan. Kaya naggawa tayo ng bomba. Yan oh. Ready to ano to, direct.
Pabagsak yun, bali ang ano no.
Yan, shout out sa inyo. Saan man kayo sa panig ng mundo? Hindi sa sulok ng mundo, sa panig ng mundo. Saan kayo, mga kasiko? Shout out sa inyo.
Bakit?
Yan. Nagkuhan tayo ngayon, mga lapok ba? Linang. Ano? Linang tayo. Yan. Ano, doon, nandun sila sa kwan. Isang kahon na lang mahigit. Isang kahon na lang walang bawas. Ang time check, 3:30 ng hapon. Yan, mga kasama. Ito yung traktor natin, nagpahinga kasi parang tinamad na siya. Kinamahinga siya. Ito naman yung makina natin, napagod. Ayan, mga kasiko. Grabing napagod siya. Oh, yan ang mga gamit natin, oh, tools. Ito yung dati yung natin, dating balon. Yung tabay ba, tabay. Ito yung munting kubo namin. You know. Yung kape. Kape, mga kasama. Yan, shout out sa inyo. Lapit na naman tayo mag-direct dito. Ano? 3 hectares. Yan, 3 hectares. Ang galing. Itong pagong namin, mga kasiko, wala din. Napilay din. Napilay yung paa. Wala. Kaya nandito lang siya. Napilay yung paa.
Hulog ito na hulog yun dyan.
Yan, ganda ng panahon. Kaganda ng panahon, yan o. Lapok, bago pilapil. Ito na yan, ready to na yan. Direct, direct. You know, ganda. Lakas ng lakas ng tubig. Ayan, shout out. Saan man kayo sulok ng mundo. Yan. Sa mga subscriber natin, please share lang, like. Yan. Mag-iwan ka ng bakas para mabakasan din kita. Yan. Talagang, oh, luminaw na agad ah. Itong isang makina rin namin, wala, napagod din ito. Pero ito okay siya, umaandar yan. Kasi yung aparato lang, yung pagong lang ang napagod, you know, pagong. Yung sa traktor naman, yung makina yung pagod. Ayun.
Sala mo, taguktok man nun pag
Pagod yung makina. Ay, thank you Lord, nakaroon kami yung bomba dito. Tingnan mo yung bomba namin, no. Kita mo. Putang kailan lang ah, malinaw na.
Saka mga ugat ng mga ano sa do.
Ayos ah.
Oh.
Talagang baka sunod-sunod na tamaro yan, magko na tayo niyan.
Kuna.
Marong pwede na inumin, di ba?
Oh, ino man talaga ito.
Diyan lang yan siguro yung kanyan, kuwako niyan.
Matumba na ito. Pag-ugaw, ugas silang.
Yan lang yung kuwako. Yan lang yan.
Ay, di ka may kuha ko doon, dana ko lang.
Yun. Saan ba na?
Bukas meron rin kuha ko. Kuha ko.
<laughs> Mangawat na budani. <laughs> Ito, mga kasiko, mayroon kaming gulay dito. Kahit araw na gabi pa rin, you know. Kahit araw, gabi pa rin. Bago mayroon kaming upo, you know. Yung mga mababait na gulay, upo. At saka ito, yung tawag niyan, yung gulay na kwan. Ito, ano sa inyo ito? Itong gulay kasi ko, oh. Yan. Anong sa inyo yan? Papaya ba? Yung gamot sa libog. Ito naman yung manok namin. Wala, nakawat na. Siko, kaya ito na lang ang daan. Ito lang yung kanay. Wala, kinawat nila eh. Kaya pugad na lang.
Oh,
Okay kayo. Yan o, itong palay namin kasi ko.
Ito yung tinatawag na kwan. Na palay ng 1 year na palay.
Makan ba, makan?
Makan ito. Kahit hindi mo na kinakain, makan pa rin.
Makan, makaon.
Makan. Kung sa Tagalog naman, makaon.
Yan ang variety na makabusog.
O makabusog. Ayaw ito ng kwan kasi ko, wala itong kwan. Tingnan mo naman yung kanya.
Walang abono, walang spray.
Walang abono, walang spray. Pabayaan mo lang pag tinanim mo. Yan o. Oh. Ayaw ng maya. Kasi ito, sa maya, matabang. Pero sa tao, makabusog. Makabusog yan. So makita mo yung uhay kasi ko.
Di ba kasama natin ang di ba? Tayo kaya po to. Ha?
Grabing uhay kasi ko.
Yun. Di ba napansin nahulog?
Kaso lang yung tanim namin kasi ko, <laughs> tatlong punuan lang.
Basta nahulog yun eh. Basta diyan ko lang nahulog na yan dyan. Kaya naglagay tayo ng ano, kahoy.
Tatlong punuan lang yung tanim namin na kaya pang lang ito, pang similya kasi ko, pang similya.
Ay, oo nga. Naalala mo yun? Ba't yan nahulog? Diyan yun. Diyan yun talaga, bro, doon pala.
Oh, similya.
Nagubo yun doon dyan. Nahulog yan dyan.
Pang similya lang.
Ngayon, nagkuha nga ang kahoy tayo. Silpa ka naman kahoy yan. Kay wala na.
Diyan yan.
Ano yung mo, makapain mo na maganda? Tama ka pala.
Pala, pala, ganun pala siguro. Tusukin ng pala.
Isipin naman yan ng pala.
Baka na ano, natakpan ng ano.
Kalam, yung ilalim niya nga, hindi.
Matigas din na po din. Matigas.
Ay, nasaan kaya yung kuha ko ng...
Siguro mahiwaga yung
Nawala kasi ko yung dugtong ng bomba. Ayan o. Nawala yung karugtong niya.
nagana niyo ng presidente.
Ito mo. Pangit naman kung ganitong bomba natin. Grabe kasi ko. Talaga oh. Ah, kahit wala kang irrigation, pag ito na masipag magbomba, wala kas oh.
Lakas eh, oh.
Na, bukas kasi ko makainom na tayo dito. Tingnan mo. Oh. Yung bolt niya stainless pa.
Wala na yan dyan. Paano maano yan dyan? Wala may hinukan natin dyan.
Stainless pa yung bolt.
Wala tayong hukay dyan eh.
Wala Paano yung makakyat na
Wala tayong hukay dyan eh.
Wala kayo doon sa kabilang bahay, kabilang banger.
tunaw, mahigop siya ng bomba, pero kung di matunaw,
Na, naghila na sad. Tawa, sabi ko na eh. Takpan talaga oh.
Yan, yan. Dito yung takbo yan.
Na.
Ayan.
Wala yan, wala yan, wala yan.
Wala yan.
Ha? Nakuha lang konti.
Ano lang yan, takpan lang yan. Huwag ka magpakaba.
Patay eh.
Takpan lang ng putik ba?
Ta.
Pero kasi pag putik lang, malaro-laro niya yon, malabas niya ba?
Oh, mga dahon ng ano?
Ano talaga oh?
Bakaw. Bakaw. Oh, tanawa.
Bakaw.
Lupa, lupa. Bakaw, kahoy.
Biglang mag-ano siya oh.
Kahoy. Oh, naglabo naman oh. Oh.
Okay, magtumba.
Oh, magbigla siya mag ano ba? Function oh. Yan na yung mga ano niya. Ito na yung mga dating stock na.
Okay. Tak niya yan eh.
Bubog oh.
Ya ganyan kalatak sabay matigilan sa bomba, magtigas diyan sa gasket niya yan.
Tubog na.
Oh, nanawa mo. Function siya man oh. Oh, namahila oh.
Oh.
Ah, kuha nyo. Blanco siya. Oh,
Barahan siya.
Nabarahan.
barahan ano nito?
Mabigat.
Bigla siyang maghihigupin.
Yan, kasi ko, ganito yung paggawa ng bomba. Mano-mano lang ito.
Kaya madala yan ng lupa na nahulog doon.
Yan o, mano-mano lang namin.
Ubusin niya yung kadala.
Pag gumanda na, yan, samintuhin na namin ito. Walang ito, iangat lang ito ng isang, kuwan lang ito.
Ah.
Wala na, naubos yung sadsad.
Isang sakong simento.
Sadsad ng pala, wala dito.
Nak, kunin mo, kuhaan mo daw ng tubig yung ano. Buhusan natin ito, maraming ano.
Yan. Pero pag walang kuwan, sabit no, ano no, mahumok lang no.
Oh, humok na siya. Oh, gulay kuan. Basta birahon siya pa kuan. Hugutin.
Pag maghumok siya, maglinaw siya, di ba? Ayun ang kuwan yun, putik na yun, pag magkuwan siya.
Putik siguro.
Kasi kung ganun yung point, yung ano yung dulo nun, wala. Marangan yun. Uy, pinagwapo mo na ah.
Okay, ano natin?
Para magwapo siya tingnan.
Ay, anong Bombay?
Ayun no.
Linis na eh.
Yeah, malinis.
Asa ba ito?
Tapong na ko na diha.
Kapong?
Oh, kita eh tubig man sa naong nimo pagbumbaw.
Ayan. Ang galing. Ang galing ng birada namin kasi ko.
Kaya tuloy-tuloy yan habang may lapat pa.
Talagang paggawa ng bomba. Grabe talaga binira namin ng ultimatum kaya mabilis oh. Talagang yan ko namin oh. Gamit namin.
Ah, mamaya ah.
Ayun kan lang to. Tatlong kahoy lang bago may muton. Lubid.
Huwag na.
Bago kunting sipag. Papawis. Dali na, good na. Ito.
Dali kabayan.
So wala kaming yung kanya, ilbo niya. Nawala. Kasi nakabalik dito kami kasi ko, medyo natagalan kami. Tagal kami nakabalik, parang isang buwan. Kaya nawala yung kanya. Yung dugtong ng bomba. Saan na kayo nalagay? Na misplace. Na misplace kasi ko. Misplace. Yan. Pero mas maganda, ang maganda nito, ang maganda talaga kasi nagkaroon na kami ng bomba. Kasi dito lang dati yung namin, no? Panghugas lang. Siko. Tabay. Tabay lang ito, 5 feet. Ayun, binira namin ng itong kana ito kasi ko, mababaw lang kasi mababaw ang tubig sa amin dito. 23 feet lang, 23 feet. Bago yung kan namin, yung plastic. Nasa 20 feet lang, 20 feet. Mayroon kaming excess na 3 feet. Kaya yun ang ginagawang balon doon sa baba para lumakas ang kan, pundo niya. Lumaki ang pundo para pagbumba mo, malakas, no? Talaga. Para dito sa akin pag mag direct kami sa Martes, meron na kaming inumin. Ito. Yan kasi ko. Sige. Salamat kasi ko sa walang sawang suporta at panonood sa channel natin. Fredtomstv kasi ko vlog. Shout out sa inyo. Yan, thank you, thank you. Siko, thank you for watching. Thank you sa walang sawang panonood. Yan, dito na lang, ganito na lang tong video na to. Thank you. Bye bye.